Walang kalatoy-latoy. Hello sa inyong lahat. Naku talaga namang mapapalaban tayo bukas. Reunion po namin and at the same time birthday ko. That's why ang daming handa. <laughs> Diba? And syempre, kagaya rin ng iba natin mga kasama, naghahanda na rin ngayon. Diba? Excited yung mga yan. Ang huli namin three years ago. So, bahagi ng excitement ko yung kunting pagpaparefresh. Oy! Tayo po ay magpapa-scrub. Hindi ako sanay mag-scrub ng mukha. So magpapaano tayo, magpapatipak-tipak tayo ng libag natin sa mukha. So yun, ano pa ba nakalimutan ko? <laughs> Happy birthday to me, oy, mga ninang. So wag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo.
Di ba, dire-diretso kanina, no? Nalagay na ano kanina, eh.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday! Hi, guys! Hi, guys! To you! Thank you! Okay, so nandito na po tayo sa venue namin para bukas. At gusto ko ipakilala sa inyo ang mga bagets na kapanabayan natin sa high school. Siyempre, unahin natin, Pucha, poging-pogi, walang pagbabago. President ng aming batch. Ah, yun, yun.
Hello, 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 hello.
Hey, hey!
Hey, hey!
Ano ka sa Santo Tomas ka, no?
Yes, sir!
Ay, bati muna ng Batanggenyo.
Doon po sa amin taga Santo Tomas Dian, kami twelve zero sa proteksyon. Ito po inyong city engineer, si Engineer Padillo. I love you all!
Okay, so ito yung ating mga teammates, ating mga kabatch, hindi mga mukhang bata pa, ano?
Yeah!
Ah, ay wari ko itong aming caterer.
Yes!
Ayan, sa mga gusto magpa-cater.
Yes!
Number! Number, mare!
Thank you very much! Ah, zero nine seven five, eight nine zero, seven eight six eight. John and Christy Catering.
Wow! Okay, so saktong birthday natin bukas, kaya siguradong masarap at maraming handa. Yay! So, kaway-kaway muna, dididikit lang. Anong tawag dito, pare?
Okay, so, may merienda ng konti, marami pang gagawin. Hindi dumating yung house, hindi rin dumating yung nag-aayos pa. Kaya siguro, ginawa na rin yan, o nangyari na rin yan para suspense tayong lahat kung anong kalalabasan bukas, okay? So, kita-kits po tayo tomorrow. Okay, so we're here now. Ito na, ang celebration ng aming forty-fourth uh, graduation ng Batch eighty-one. Nagkakagulo na sila and I'm very thankful, I'm very happy. Nakasabay ito ng ating birthday sa siguradong masaya at maraming handaan. At the same time, makaka-participate tayo because wala tayong color kasi may mga colors ng team, parang four teams. So parang sabi nila, wag na ako sumali, parang ano na lang, inspect, inspect, or uh, chika-chika ever. <laughs> Okay, so wag po kayo magkakakala, sumama kayo sa kasayahang ito. At maraming salamat sa mga bumati sa akin ng happy birthday. Thank you! Diyan lang kayo. At syempre, kahit mga thunders na, ayaw pa rin mapakabog ang inyong mga lolo't mga lola. Ay nako ka, talaga namang mabalian ako <laughs> mabalian. Sa practicean sila, we have uh, four groups, four colors, four teams. At nag-practice ng ano, ng cheers and yells. Ganun. So, panoorin natin ang kanilang magpapapractice at para may kumpara natin sa kanilang performance maya-maya. <laughs> Okay. Kung kinaya pa baga. Let's go. Walang kalatoy-latoy. Almusal muna tayo habang nagkakagulo sila. So napilitan tayong bigyan ng yellow. Tama-tama, tinanggap ko na rin kasi paboritong color natin to. Pero hanggat maaari sana ayokong mag-color-color na kasi kakampi ko lahat. <laughs> At habang inaayos pa ang lahat, kinakalma ang lahat, sinasaayos ang lahat, ay mag-almusal na tayo. Mauna na tayo at tayo magbablog pa. Diba ga? As usual, marami mga papremyo. Naku, yan ang isa sa mga bagay na talagang kina-excitedan, ano? Kina- kina-excitedan ng mga dumadalo sa ganitong mga reunions. Diba? Aminin. O, eto na. Tingnan na natin ang kanilang uh, nabuo mula sa kanilang mga practice. <laughs> Go, go, go!
Okay! Ready! Handang-handa yung ating sagot! Laksan mo naman! Okay! Ready! Handa na ba kayo? Okay! Ready! Ready! I D! I D! I D! Laksin!
We are blue team! We're gonna win! We're gonna win!
Orange team, are you ready? Five, six, seven, eight.
Go! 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 Team Yellow!
Walang tumalak.
Team Yellow! Ready na ba kayo? Yes! Kung ready na kayo? Yes! We're ready! Ready na kami manalo! Yes! We're ready! Ready na kami manalo! Yes! We're ready! Ready na kami manalo! Go! Fight! Panalo!
In one, two, three.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Alright, isa po malakas na happy birthday in one, two, three, go! Alright, Sir Robert, bago tayo magpatuloy, may nais po ba kayong sabihin, Sir Robert? May nais po ba kayong sabihin? Bilang pasasalamat po.
Hello. Okay, so simplehan lang natin. Uh, it's a great feeling na nandito pa rin tayong lahat. Malalakas, sumasayaw, nakikipaglaban sa buhay. Okay, ano man ang mga pagbabago? May mga pagbabagong pinansyal, may mga pagbabagong uh, uh, relationships, may mga pagbabago sa gender or something. Wala na ngayon yan. Mahalaga tayong lahat ay tao. Tayong lahat ay nagmamahal. Palakpakan! Okay, so ano, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At magpatuloy tayo ng kasayahan sa buong maghapon. Napaka-bongga ng ating uh, uh, ano ngayon, palabas ngayon. Ha? Mamaya, mamaya, try natin. Okay, once again, thank you very much!
Once again, happy birthday, Mister Robert. And syempre, ito ay po ang pagdating ni Teacher. Two, three, go! Energy! Shake, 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 shake. All right. All right, come on. Shake, shake, shake.
At kahit may mga raffles na free, at talagang mga regalo-regalong para lang sa lahat, ay uh, meron ding raffle tickets na ang premyo, nako, e-bikes. Bumili ako ng marami-rami kasi uh, birthday ko, tas syempre, mas gusto ko pang makatulong yung kikitain ng, ng mga tickets para sa ikasasaya ng aming reunion. So yun, limampung ticket ang binili ko.
Sana tumama tayo mamaya. <laughs> At bukod doon, hindi rin mawawala sa bawat reunion namin ang pag-iimbita sa mga dati naming guro.
To Missus Edna Barrientos, isa sa mga nagturo sa atin ng English. Thank you for helping us express ourselves better.
At ang walang kamatayang mga picture taking. Siyempre, hindi lamang yung kami-kami, kundi kasama rin siyempre ang aming mga bisita. Ganon. Ito yung aming section, four eleven. Kami yung star section, pero kami ay eleven dahil nung taong yun, ginawang bunutan yung numero. Okay, punta na natin ang tanghalian.
Ayan, nasa po sila.
Wala pa rin. Mauuna na po tayo, hindi po dahil sa matakaw ako, kundi ibablog namin yung kanilang kainan, di ba? So, lapang na! <laughs> Pwede ka sa akin na kayo? Cheat day! Birthday! Alin, anong isang are? Ha? Apretada? Okay yun. Ano ay fish? Fish fillet. Fish fillet. And try tayo ng chicken kahit hindi tayo mahilig sa manok.
Meron tayo itong vegetable po.
Ah, meron din.
Chop suey.
O sige, huwag niyo na kukuha ng kumuha ng gulay. Kumain na kayo. Eto na. Ano yan? Per ano? Per team, per color. So parang nauna muna yung, yung red team, maga or something. Ganun. Para naman di nga magkagulo. Tama yun. Okay, tunay ka naman pagkasaya ng birthday natin. Ang daming handa, ang daming tao, ang saya-saya, Diyos ko. <laughs> Grabe. So yun, ay hinihintay lamang natin na matapos yung raffle kasi malay mo manalo tayo. Ito nga pala, papakita ko sa inyo yung mga premyo.
Ayan, napakita ko na sa inyo yung ticket yata kanina, di ba, sa papel. Ngayon, tingnan natin sa pers- uh, personal, sa actual. Ano yan, nagkakanya-kanya na sila. Yun na raw ang kanila. Eh, ako ang tatama kaya.
Oo.
Oh, yan.
Bibigyan naman niyo kahit wala dito ang tumama.
Ayan. Diba? Ito pinakamahal, ano? Ito yung first.
Ay, ang first.
Oh, apat na gulong. Yan na, apat gulong.
First prize, magkano eighty thousand?
First, second, third.
eighty thousand yan.
Uy, talaga.
eighty thousand to? Ito second.
Hmm.
Ah, seventy-five.
Oh, seventy-five to? Eh, konti lang diferensya yun, oh. Kailangan, kailangan pa na matamaan natin to.
Ito, meron pa rin dyan.
<laughs>
Anong kaibahan yun doon? Ah,
Ay, sakay mo na, oh.
Okay, testing tayo para.
Sakay mo, sakay mo.
Anong tawag doon?
Test drive, oh.
Iyo.
<laughs>
i-chat na lang ako pag ako ang tumama.
Okay, manifesting. O, diba?
Tatawagan kita.
Ha? <laughs> Siyempre, sasabihin niya sa G C.
Ba't pasan ka na?
Okay, patapos na to.
Uwi na ako.
Yan, ano sa yung winners nito. Tapos may merienda, and then siguro yung nag-grand raffle na.
Hmm.
Okay? Mm-hmm.
Eight, seven. Our second runner-up, congratulations pa rin.
On.
Congratulations! Altaria Herminia! Ayan na, tukot hanggang ilalim. Our grand winner, congratulations!
Mister Menard Agutaya! Congratulations po, Mister Menard Agutaya! You are a brand new e-bike! Congratulations po! Congrats! Grabe naman!
Tunay naman talaga namang wow, grabe ang nangyari, ang saya. So sana maulit ito. At ako pa yung na-elect ng officer, vice president next year. Tinanggihan ko pero wala tayong magagawa. Gusto talaga nila. Kaya kailangan pasayahin natin sa susunod. Diyos ko po. Ay, sana marami mag-donate, marami magregalo para marami tayong mapapremyo. Okay. Ah, so sige, okay. Magkataon ibigay ko. Okay, so yan. So, next year po kayo magkakakala, syempre, dapat kasama kayo. At sana kasama ko pa sila. Kanina nga sabi ko, pilitin ninyo na mas marami pa tayo next year para mas magiging masaya, mas mapapakita natin ating pagkakaisa. Sa totoo lang nakakatuwa. Kasi kami yung batch na talagang hindi naghihiwa-hiwalay hanggang ngayon solid. Sa totoo lang, after four decades, solid pa rin. So, andito pa rin kami, kitang-kita nyo naman ang dami, di ba? So yun, sana magpatuloy, lalong-lalo pa bahagi tayo ng, ano, ng team next year na magiging mag-organize. So, thank you very much. Thank you, Monchi. Thank you, Dexter. This is your friend Robato sa ko sa mas at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulong ng world. Robatology for more and more and more. Thank you.
And more! Happy birthday!
Thank you. <laughs> Birthday ko nga pala. Oh, <laughs>
Birthday!